So mga kapuntos, uh, <laughs> susundan na naman natin yung ating mga kapatid na approve lang, hindi receive. No, yan talaga yung pinopromote nila. Ina- ina-approve yan. So wala na tayong ano, wala na tayong argumento sa approve na po yung Novus Ordo. Ang problema lang natin, hindi daw receive. <laughs> No, hindi daw receive. So babasahin natin ang official document ng simbahan, no? Uh, sa paragraph four pa rin, no? Sabi dito, the council also desires that where necessary, the rites be revised carefully in the light of sound tradition. Meaning to say, it is in the light of the sound tradition. It is received from the sound tradition. Hindi totoo na nag-imbento ang Conciliar Father sa Vatican Two. It is from the light of tradition. So, hindi totoo yung sinasabi nila na uh, yung uh, totoo, may development, pero hindi sila nag-imbento ng bago. Uh, ito po, official po ito ng statement sa simbahan. Hindi po ito galing sa akin, no? Sabi dito, the council also desires that where necessary, the rites be revised. Kailangan may development talaga sa mga rito. Carefully in the light of the sound tradition. Sino ba ang mag-regulate niyan? Ako ba? Hindi. Eh, wala akong authority dyan. O, general norms. Uh, una, sa, uh, sa number twenty-two, paragraph one, regulation of the sacred liturgy depends solely on the authority of the Church, that is, on the Apostolic See, and as laws may be determined on the bishop. So, Holy See, ang Santo Papa, at binibigyan din ang mga obispo ng kapangyarihan. So, mismo ang mga obispo na ang mag-decide. Pangalawa, in virtue of power conceded by the law, the regulation of the liturgy within certain defined limits belongs also to various kinds of competent territorial bodies of bishops legitimately established. Pwede yung mga local bishops. Hmm. Mag-determine ito. Obispo, uh, Santo Papa, Obispo. Therefore, uh, pangatlo, makinig kayo mga little popes. <laughs> Therefore, no other person. So, Santo Papa lang at mga uh, collegiality of bishops, college of bishops, Therefore, makinig kayo sa paragraph three, sa number twenty-two. Therefore, no other person, even if he be a priest, may add, remove, or change anything in the liturgy of his own authority. So, pinagbawalan mga pare. No? Lalo-lalo na yung laigo, yung nagpakilalang ano, no? Parang mahigit pa sa Santo Papa. Yung Little Pope sa Davao po, si Brother R G Seno. So, pinagbawalan tayo. Sino ang mag-revise ng mga liturgical rites? Ang mga obispo, ang bishop sa Roma lang. Uh, uulitin ko po. No? Therefore, no other person, even he be a priest, may add, remove, or change anything in the liturgy of his own authority. So, hindi dadagdagan ng pari yung mga consecration prayer dyan. Ipasok niya ang kanyang prayer. Ang Santo Papa lang at mga local ordinary po. At wala tayong karapatan na mag-declare na ang Novus Ordo ay sa demonyo. Malinaw naman na malinaw na inaatake ni Brother R G ang Novus Ordo. At ito ang dahilan bakit merong reforma sa Sacred Liturgy sa number twenty-two sa Sacrosanctum Concilium, uh, official document ng simbahan. Alam nyo, hindi nila ito binabasa. Kung totoo na loyal na loyal sila sa simbahan, bakit ang binabasa nila yung mga old documents na meron ding, hindi nila kinoconsider yung historical context? Dito mga kapatid, ang simbahan ay merong official, no, mga official document na hindi na nila kino-quote dahil allergy sila. Hindi na nila tinatanggap yung mga uh, bagong papal pronouncement. Hindi po yun maganda. Kung totoo na defender tayo, hindi tayo defender lang sa isang uh, isang text, kundi sa buo. Hindi, tinatanggap natin yung old text with historical context at meron ding mga bagong pronouncement ang, ang ating mahal na mga uh, magisterium, lalo-lalo na itong Santo Papa at mga obispo. The reform of the sacred liturgy. Hmm. In order that the Christian people may more certainly derive an abundance of graces from the sacred liturgy, Holy Mother Church desires, sino ang nag-desire? The Holy Mother Church desires to undertake with great care a general restoration of the liturgy itself. Bakit? Para merong active and full participation. I-compare natin, without questioning the Latin Rite, dahil grabe yung ating admiration sa Latin Rite. Uh, pati ako, nag-celebrate din ako ng Latin Mass. Di ba po?
Pero ang nakita nila, walang active participation sa mga tao. Ibang tao ay nagro-rosaryo while nag, nag-celebrate ng misa, yung pare. Kita ninyo? Merong advantage, meron ding advantage. So nakita yan sa, sa buong simbahan. So kaya nga, nireforma niya. Hmm? Para uh, merong active participation. Dahil ang liturgy ay dalawang element pala. Hmm, document lang tayo. The liturgy is made up of immutable elements, divine institute, instituted. So meaning, immutable elements, hindi mababago. Yung divine institution, yung essence. Nanay mo, sunod ako, Nay. Oh, nyara kay nag-live ko, Nay. Oh, liturgy is made up of immutable elements divinely instituted. Ito po immutable elements, hindi po mababago yan. Yung essence ng liturgy, hindi mababago. Pero may, merong human dimension of these elements subject to, to change. No? Yung human dimension natin, divine, hindi yan mababago. Pero yung human element, mga kapatid, subject to change. Okay? Nandyan yan sa ano. In this restoration, both text and rite should be drawn up so that they express more clearly the holy things which they signify. The Christian people, so far as possible, should be enabled, enabled to understand them with ease and to take part in them fully, actively, and as be- befits and befits as community. Dahil yan po ang kahulugan ng liturgy, act of the people. It is the work of the people of God. Paano sila maka-participate without understanding it? Kung hindi i-reform natin yung liturhiya. Ano ang pakay sa pag-reform sa uh, liturhiya? So that Christian people, so far as possible, should be enabled to understand them. Maunawaan nila ang ginagawa natin sa sacred liturgy with ease. No? And to take part in them fully. So yung participation nila hindi lang half, but fully and actively participation of the sacred liturgy. Yan po ang contribution ng Council of uh, Vatican Two. Yung reformation na simbahan. Una, dapat ang with the approval of the Holy See. Pangalawa, with the approval of the bishops, the local ordinary. Pangatlo, bawal sa pari, kahit anyone. No? Therefore, no other person Kahit anong uh, posisyon mo sa ating sosyedad, wala kang kapangyarihan. Even if he be a priest, may add, remove, or change anything in the liturgy of his own authority. Ang Santo Papa lang. At ang mga local ordinary, yung mga college of bishops lang. So malinaw na malinaw na it is received and approved, mga kapatid. Bakit it is received? Because it is in the light of the sound tradition. Nandyan yan sa uh, paragraph four. Hindi totoo yung haka-haka nila dahil yung mga argumento nila ay hinahaluan nila ng chismis. No? Kumukuha ng official text at hinahaluan nila ng mga chismis, no? Mm, <laughs> ng mga apparition. Merong totoong apparition, pero yung, sasagutin din natin yan, yung apparition sa Fatima. Merong totoo talaga na official release sa message sa Fatima. So ito, ah, malinaw na malinaw mga kapatid, anong pakay sa uh, Novus Ordo, yung new uh, reformation of the Sacred Liturgy, to have a full and active participation. Nakita na ninyo na meron na tayong choir, uh, naintindihan na natin ang kinakanta nila, at meron na tayong response, no? Ng first reading, second reading, pari lang yan ang gagawa niyan. So sa old rite, walang active and full participation. Pero dito sa Novus Ordo, meron ng full and active participation. Yan po ang gusto ng ating Mother Church at yan po, binabasa natin yung document. So yung mga document nila ay mga old documents. Babalikin ko, babalikin ko yung, ito po ang pinaka-importante. You, you cannot use official document in the past judging the new official document of the church. Dahil pareho po yun. No? Bawat document may historical context. Ang Vatican two may historical context din. Hindi mo yan i-separate sa text, yung historical context. Ang nangyari sa ating mga kapatid, meron silang official text, pero siniparate nila sa historical context. Ang nangyari, out of context ang kanilang argumento. Dahil yung mga ancient rites, mga kapatid, ay mga vernacular language po yun. Yung Alexandrian Rite, no, yung uh, Chaldean Rite, yung Byzantine Rite, mga vernacular po yun. Yung Latin Rite, vernacular po yun. So, ang pinagbabawal na vernacular, <laughs> yung rito ng mga Protestante. Hindi, basta hindi approve ng Holy See dahil uh, kahit sino, hindi maka-revise, maka-add, maka-change. Kaya wala silang authority doon. So, may authority, kino-confirm na naman sa Sacred Liturgy, sa Sacrosanctum Concilium, ang Santo Papa lang at ang College of Bishops. So, ano bang authority ni Little Pope sa Davao, si Brother R J Seno, at itong mga ultra-traditionalists, wala silang authority. So in connection yan sa Apostolic See, ha? So anong nangyari sa kanila, they are presenting themselves that they, they possess the sound tradition. No. <laughs> And then, parang attract, uh, ma-attract naman tayo. No, si Brother R J Seno talaga ang sumusunod ng sound, ano, sound uh, interpretation. Uh, huwag kayong malimot na the last say is the Pope and the College of Bishops. Hindi po tayo. So yung mga bishop connected din sa Santo Papa. Hindi uh, they will uh, they will act without the consent of the Pope. Ang nangyari sa mga ultra-traditionalist na mga obispo, they do their own liturgy without the approval of the Holy See. Sila na ngayon ang ang natamaan sa kanilang mga kinukote na mga seemingly official daw na interpretation. Pero hindi yan totoo, mga kapatid. So sinasagot lang natin na dito, punto por punto. So hindi na ako makapag-live, so nag-record lang tayo, i-re-upload lang natin at susundan natin ang ating mga mahal na kapatid. Fighty Maria, tatak safety with a humble heart. At yung mga document na ginagamit nila ay mga old documents po. Uulitin ko, hindi dapat natin gamitin yung old document to contradict the new documents of the church. No? Pinalabas nila na ang simbahan ay ano pala, uh, nagkasalungat. Dito mga kapatid, hindi magkasalungat ang simbahan. Kung makikinig lang tayo sa Santo Papa. Kung susunod lang tayo sa ating College of Bishop in communion with the Bishop of Rome. Dahil ang Bishop of Rome, si San Pedro, he is first among equals. He is first among equals. So siya ang nauna. Hmm. Though they are equal with their uh, with their authority as bishop, equal lang sila bilang bishop, pero siya ang first. Siya ang last say. So sa among the bishops, siya ang last say, the Bishop of Rome po. At yan po ang sagot natin at susundan natin. It is received and approved. Hindi totoo na approve lang but hindi received. Meaning to, sa received, it is in line with the sound tradition of the church. At meron tayong official document, it is revised but it is carefully examined in the light of the sound tradition. Nandyan yan po sa ating official statement ng simbahan. So, Fighty Maria, tatak safety with a humble heart. God bless po.